Nag-umpisa na ang 3 araw na malawakang tigil pasada na ikinasa ng grupong Piston bilang pagtutol sa deadline ng franchise consolidation na bahagi pa rin ng PUV Modernization Program ng pamahalaan. Nasa 100,000 miyembro ng Piston ang inaasahang sasama sa 3 araw na transport strike. Sa panayam ng RMN Manila, sinabi ni Piston National President Bodi Floranda na 3 buwan nilang pinaghandaan ang ikinasang tigil pasada at asahan din daw ang mga mas malaking kilos protesta. Bagamat hindi raw sila tutol sa modernisasyon, ay pinangangamba nilang mawala sa mga driver o operator ang pag-ari ng sasakyan dahil sa paglahok sa mga kooperatiba.
Siyempre, pag nag-consolidate ka, wala ka ng lehitimong pag-aari, wala ka ng prangkisa, at wala ka ng unit, ano? Kundi ang magkakaroon na lamang ng mga unit dyan, yung corporation o yung kooperatiba, hindi na nakapangalan sa individual yung kanilang mga unit at yung kanilang prangkisa. Sa ngayon po ay marami ng mga nag-co-op na lumalapit po sa atin na talagang dumadaing, ano, na nagkaroon ng maling pagpasok sa usapin ng modernization sapagkat yung iba ay talagang nabaon sa utang na sinasabi nga nila ay kung nung dati ay di pa namin dala ay wala kaming problema sa mga bangko, wala kaming problema sa masyadong matataas na mga binabayaran. Ngayon ay halos nalubog, ano, nalubog mismo yung kanilang kooperatiba.
Si Piston National President Bodi Floranda, sa December 31 ang deadline ng consolidation o pagsali sa mga kooperatiba. Nauna nang nilinaw ng LTFRB na hindi pa aalisin sa mga kalsada ang mga lumang jeep basta't roadworthy ang mga ito.